Magandang hapon po, Brother Leo. Sir.
Uh, magandang hapon po, Idol Raffy.
Nakita po namin yung video eh, talaga namang sobrang nakakainit ng ulo dahil mga isda na kamatay na rin. At I've heard na mabaho din po yan. Apektuhan dato kayo dahil sa amoy.
Opo, opo. Uh, kahapon nga po, uh, pinuntahan namin yung creek, no? Yung sapa mismo sa likod po ng six in one Corporation Dressing Plant. Ako po ay talagang nasuka. Sobrang nakakasulasok po ang amoy at sobrang itim. Itim na itim po ang kulay ng tubig po.
Yan po ba ay naiparating na ninyo sa barangay o sa City Hall o sa Menro?
Yes po. In fact, ito pong problema na ito, Idol Raffy, matagal na po na nirereklamo ng mga residents po dito. At uh, wala ho talagang action na nangyayari. In fact, uh, marami ng mga residents na nakausap ko rin po na nag-file ng formal complaint sa barangay at mayroon pa nga pong pumunta mismo sa D N R, pero sad to say wala hong nangyayari.
Mm-hmm. How long since yung huli kayong nagreklamo sa D N R o sa barangay, brother?
Uh, yung hindi ho ako ang nagreklamo po sa barangay o sa D N R, kundi yung mga residents po dito. Halimbawa na lang po si yung nandito po na kasama ko po, sila ho ay dumulog na mismo sa barangay, no? At idinulog na rin po na, na rin namin ito sa dati naming mayor. Uh, nagkaroon naman ng aksyon pero bumalik pa rin po ang problema.
Eh, dapat ipa-shutdown na yan kung paulit-ulit na yung problema at ayaw nilang talagang tuluyang ayusin yung problema. Chairman, magandang hapon.
Ay, magandang hapon. Raffy Tulfo po.
Matagal na pala itong reklamo tungkol dyan sa kumpanyang six in one Court, inyong uh, barangay at uh, um, nagkukos po ng polusyon, ng kamatay ng mga isda, mabaho, et cetera. Pero wala ho atang aksyon nakukuha yung mga residente.
Ayo po, yung planta po, sir, ah, matagal na po yun siguro mga nasa five years. Ako lang po, bagong kapitan lang po ako ngayon, kapapasok lang po. Yung una pa, hindi pa po ako kapitan, dating problema na po yan.
Okay.
Bali sa ano, ang nangyari po kasi, noon pa yung pag-operate uh, po ng planta, talagang problema po doon sa creek sa likod. Doon po kasi lumalabas yung, yung waste. Kaya yung sapa po medyo marumi saka mabaho po yung ano, lumalabas po.
Okay, bakit po uh, pinayagan yung mabigyan ng permit to operate ito? Di ba magmumula muna sa barangay Clearance, barangay permit, and then municipal permit. Bakit po nakalusot?
Inabutan ko po, nag-ooperate na po yung planta po. Tsaka po, yung ah, patakaran po ngayon, ah, ano, kapag may problema, uh, nire-report namin. Tapos, kung may violation man yung, yung planta po, sa taas namin nire, uh, nire-reklamo, yung nagbigay sila po kasi nagbigay ng ah, permit to operate. Ngayon, nakakalusot naman sa kanila, hindi ko nga po alam kasi ang daming nagko-complain dahil nga po dyan.
Okay, sige, sandali lang po, uh, Chairman, ha. Umaksyon pala kayo in fairness, inireklamo niyo na po sa mas nakakataas sa inyo pero wala pong aksyon. Engineer John Vic Grajeda, O I C Municipal Environment and Natural Resources Office, Menro.
Opo.
Engineer, alam niyo na po ang dahilan kung ba't po kami napatawag.
Good afternoon po.
Ano po, sir?
Yes po, yes po, sir.
Okay, bakit hindi po kayo nagsikilos? Ang tagal na po palang problema ngayon, taon na, mahigit.
Sir, um, actually kumikilos naman po ang aming opisina.
Hindi nga.
So, due to,
Kumikilos kayo, maniwala ako sa iyo, sir. Binubola mo lang ata kami. Hindi, sir, kasi nakakapikon na, sir, eh. Kung ginagawa niyo lang sana ang trabaho ninyo, eh sana malinis na yung creek na yan at yung kumpanyang yan napasara na.
ganito po kasi sir, um, due to um, technical, ano, technical, more technical aspects, um, nakikipag-coordinate naman po kami sa D N R E M B Region five para mas mas ma-address po yung issue. Kasi po um, more more on more technical po kasi yung um, D N R E M B five when it comes to um, sampling.
Don't use that term to me, technical, para lituin kami, para kayo po ay magpapasikot-sikot pa sa mga pananalitang gusto niyo pong uh, gawin upang matakpan yung inyong kabagalan o katamaran. Huwag na po, the mere fact na alam niyo na po pala matagal na ito nagbibigay sakit ulo sa environment at sa mga residente. Dapat shut down muna. Pasala nyo, huwag niyo pong i-renew yung permit. Ilang taon na ito nag-operate ng ganon. You should have shut it down hanggat hindi sila makapag-comply.
Sige po sir, will take um,
Sa doon sa dahilan kung bakit nagdudumihan ng nagpupulyot yan sa environment. Di ba, sir?
yes sir, yes sir. Humihingi po kami sir ng ano, assistance sa E M B office kasi nga po um, as I've said po, um, wala kaming equipment, even equipment to conduct um, sampling sampling analysis.
Grabe ka naman, sir.
So
Maski wag mo nang gawin yung sampling analysis, tingnan mo lang yung ilog, nagkamatay ng mga isda, tapos gamitin mo ilong mo. Ilong lang at saka mata. Enough na yan. Tapos kukuha ka ng sampling o sinasabi mo sampling and then dalhin mo kung saang laboratory. For the meantime, dahil may nakita ka talagang violation, very glaring at naamoy mo mabaho at yung mga isda ng kamatay, i-shut down muna. Pero hindi nyo po ginawa yan sa magkano kadahilanan. Hindi nga, sir, sa magkano kadahilanan.
wala naman. Actually, sir, um, ina, ginagawa na rin, ginagawa naman, naman po namin yun, sir.
Kung ginagawa niyo pong inyong trabaho, sana yung kumpanyang yan nag-comply na at kung ano ba yung dapat nilang gawin o ano ba dapat uh, hindi nila ginagawa, nang sa gayon hindi magpupulyot yan sa ilog at hindi mag-amoy mabaho dyan sa mga residente sa barangay.
Sige po, sir. Gawa na lang po namin ng paraan, sir.
Gagawa mo ng paraan. Kailan mo gagawa ng paraan?
Yes, sir. Soon as possible po, sir.
Very good.
I will coordinate with other offices po para joint ang aming ano, um, mag-invite din po from sanitary and from B P L O office.
Okay. I want it shut down, sir.
Okay, sir?
Yes, sir.
Di ba meron kayong power, authority na i-shut down ang isang uh, kumpanya na nagbibigay ng, na nagdudulot ng polusyon sa environment, di ba?
Opo. Yes, sir. Opo, opo.
Very toxic itong chemical na lumalabas dyan sa factory at nangkakamatay mga isda. Oh.
Opo, opo.
So pumunta kayo doon, sir, tapos nakita nyo actual yung problema ng isda ng kamatay, tapos naamoy ninyo yung uh, creek, yung baho, and yet wala kayong ginawa.
Ang sa akin lang po, sir, gagawa na lang po namin ng paraan para immediately ma-address na rin po.
Okay. So pwede naman siguro isuli yung sobre kung may sobre ng ano na iparating. Nang sa gayon, eh pwede niyo pasarado.
Wala, sir. Wala. Wala, sir. Wala, wala pong ano, any ano dyan sa amin. We're not into that, sir.
Then if you're not into that, and I'm not referring to anything ha, sinabi ko lang sobre. Pwedeng sobre ng mga papeles, pwedeng sobre ng mga dokumento tungkol sa opisina, basta sobre. Okay, kung wala kayong natanggap na sobre, kung ano man yung sobre na yon, eh bakit hanggang ngayon patuloy pa rin sa pagwawalang hiya sa kalikasan yung kumpanyang yan at hindi nyo sinut down?
Um, ang sabi ko nga po, sir, um, siyempre, nagsi-seek din po ako ng ano, mas higher sa akin na office. So, yung E M B five. I assure you, sir, gagawan po namin ng immediate action.
Malala na po ito. Siguro po, eh, tayo po ay gagawa ng hearing tungkol dito sa Senado.
Sige po, sir.
At siyempre mapapatawag po kayo. At pag napatawag po kayo sa Senado, nako, maraming baho ng magsi, ano sir, magsisingawan. Kilos na sir.
Opo, opo.
So kailan po kayo kikilo, sir?
We'll try first hour in the morning or later this afternoon po.
Later this afternoon, ipapasara niyo po.
I'll coordinate po with the other offices po, B P L O and sanitary, para joint, it's a joint ano po.
Good.
Joint move. Ah.
Tapos magkaroon ng clean up.
Opo, opo, opo.
Diba?
Opo.
Lilinisin.
Um, we will re-, we will require, we will require the ano, um, involved ano company na i-clean up din nila yung kanilang damages na done.
Tapos pagmultahin.
Yes, sir.
Magandang hapon po, Doktora Tan.
Yes po, good afternoon, sir.
Alam niyo na po yung problema.
Tuesday pa po yung ano, yung may leakage po ng ammonia.
Opo. Matagal na problema po yon. So alam niyo na po pala. So anong ginagawa niyo po?
Matagal na, hindi naman po matagal na problema. Nung Tuesday po, we have po staff there. Ang, ang aming pong ano, nurse po na assigned doon, nandun po sila. Actually, monitoring po sila. Simula po ng ano, ng leakage po. And then, nag-ano po sila ng first aid po doon. Ang yesterday, nandun po ako ng morning.
Nagbigay ng first aid.
Tapos this, this morning naman po, ah, nagpunta po yung sanidad.
I-shutdown muna yung facility. Habang sila ay nagko-comply doon sa i-require ng D N R, ng, ng sanitation, ng uh, B P L O, ng sagayon, hindi na magkakaroon ng leak at hindi na magkaroon ng mabahong amoy at hindi na po mangkamatay mga isda.
Ah,
Matagal na ang problema, sabi ni chairman eh.
sige,
Taon na raw po, sabi ng presidente.
sige po sir, I, I, I could I could recommend po.
Okay, so magre-recommend po kayo. Kikilos din po yung ano, yung uh, Menro. Makipag-coordinate din po kayo sa Menro para sabay-sabay po kayo sa health, tapos Menro, B P L O. Okay, ma'am?
Yes po. Actually, si si Barangay Captain po, nag-usap naman po kami yesterday morning um, during the bloodletting activity kasi sila po yung ano, Yung aming uh, respondent, and then na-visit naman daw po sila kasama po si ano si D N R.
Okay.
And then wala naman daw po na-mention si D N R regarding the stoppage.
Ma'am, ma'am, ano kaya ma'am, uh, bilang ko kayo ng kubo-kubo sa tabi ng creek na mabaho, libre. Di ba ma'am? Kasi hindi kayo kumikilos, hindi kayo natataranta, kasi hindi kayo apektado, malayo kayo doon sa problema. Yun yun eh.
Actually po, sir, dapat po, di ba? Kasi barangay po yon. Yung first na ano po na response is always from the barangay before we move. Pero po, since na wala naman po sinasabi si barangay captain dyan, even po na may ano may mga staff kami doon, wala po silang ang report regarding that. Pero kahit po wala silang report, nagpunta po kami. And then yung staff po ng, ng R H U, nandun po sila. Yung nurse po and then yung midwife assigned doon, nandun po sila daily po.
Brother, gaano katagal na po yung problema na yan sa inyo pong pagkakaalam?
Yes po. Uh, like nung nabanggit ho kanina ni ano no, Barangay Captain Leandilar po na ang shop ho ay nag-ooperate na dito ng uh, like five years.
Mm-hmm.
So five years din po, four years, ganyan po. Four years na ho ang problem dito. Uh, alam niyo po, uh, Idol Raffy, ang six in one Corporation po ay meron ding poultry farm.
Mm-hmm.
At noong May twenty, twenty twenty-three, that was two years ago, nagkaroon ng fly infestation.
Mm-hmm.
Affected po ang napakaraming barangay. Kumakain po kami sa loob na ng Kulambo at nagkaroon po kami ng rally doon ho sa harapan ng uh, poultry farm. Ang poultry farm po nila ay nasa ibang same barangay, ibang purok lang po.
Mm-hmm.
Kaya ito hong company na ito ay talagang, kumbaga, talagang maraming mga lapses, maraming mga violations, may fly infestations, may water pollution, uh, merong ammonia leakage, at yung sobrang baho na sinasuffer ng mga tao dito na almost every day, yung mga nandito ho malapit sa planta at malapit sa sapa, araw-araw nilang nalalanghap yung nakakasulasok na amoy dahil yung kanal ho nila ay sobrang itim at sobrang dumi na po.
Okay. At I'm sure na iparating na po ng mga residente yung problema yan for the past four years, sabi nyo nga, sa health department o sa City Hall.
Yes po, in fact, kahit yung dating mayor namin ho dito, alam po niya yan. Opo.
O, narinig niyo po, doktora.
Yes, sir.
O.
So ang sa akin po, sir, kung alam po nila yan, nandun sila everyday. Ano po ang ginagawa nila? Wala po silang clean up regarding the, ano, yung sa area.
Ang gagawa ng clean up, hindi barangay. Ang gagawa ng clean up, yung pong may-ari ng factory, yung pag, ano, yung kumpanya na six and one. Sila dapat. Si-
They have po a monitoring team sa, sa area po nila. So wala po silang, ano po yung may, ang ano, ibig sabihin ba sa monitoring nila? Wala silang, nagagawa po namin yung activity namin, yung aming ano, ang with regards sa health.
Ma'am,
So yung po na mga affected na ano, na, na, na treat po yun.
hindi mo narinig sinabi ni Brother Montales, even the former mayor has been informed but nothing has been done. And then tong mayor ngayon ninyo dyan, kung sino man yung mayor nyo dyan, Napagsabihan na rin, nakarating na rin sa kanya yung problemang yan. Sisihin mo si Mayor, hindi, wag mo sisihin yung mga residente.
Ay, sir, wala po akong sinisisi.
Hindi kasi ang ginagawa mo, ma'am, eh, sinisisi mo, sabi mo, dapat nagreklamo sa inyo o dapat dapat nag, naggawa ng clean up si barangay.
Hindi, wala po tayong sinisisi. Hindi. Ang, ang sinasabi ko lang po, sir,
Dapat si Mayor, nung naiparating ng mga residente yung problema, dapat ang ginawa niya, kinontak niya kayo, kinontak yung B P L O, nag-inspect.
city of the,
Eh, hindi ginawa ni Mayor yan. Ma'am, huwag ka manisi ng mga biktima. Biktima mga ito eh, tapos sinisisi mo, bakit hindi sila nagsumbong? Nagsumbong sila.
wala po akong sinisisi.
Baka ma'am, pag nagkaroon kami ng hearing dito, ipapatawag kita, subukan mong sisihin yung mga residente.
Sir, wala po akong sinisisi. Wala po akong sinisisi. Ang sinasabi ko lang po, we have our own roles and responsibilities we should do. Po.
And it is your responsibility na ayusin yung problema na kung saan delikado sa kalusugan ng mga residente at sa environment. That is part of your job because that's a serious health concern.
Okay, sir. Sige po. Okay po, sir.
Di ba, ma'am?
Yes po, sir.
Just do your job, please, ma'am.
Okay po, sir. Thank you for your reminder.
So, gusto ko po magsama-sama kayo ng uh, uh, D N R, sanitation, B P L O. I want it shut down.
Okay, sir.
So, asahan ko po, madam, ha, doktora.
Uh, so, as, as sabi ko nga, sir, I could just recommend. Pero hindi ko po kayang ipa-close yun. I could just recommend.
Well, kung ang, kung ang kalusugan ng ta- mga tao is, is at stake, do everything in your power.
At masasabihan ko po yung team.
Kausapin mo si Mayor.
Okay po, sir.
Kung kinakailangan, kaladkarin mo yung Mayor niyo dyan, papunta doon sa lugar.
Yes po, sir.
Di po ba?
Okay, sir.
Thank you po. Engineer Grajeda.
Yes, sir.
So, asahan ko po ha. Yan, nakausap ko na po yung taga-health. Sana puwersa po kayo.
Ang gagawin po namin composite team, composite team po ang gagawin namin para like Doktora said, we would recommend, we could recommend.
Ko- And gusto ko po, hindi lang po recommend, action po talaga kayo na may mangyayari.
Yes.
Concrete na solusyon.
Sir, yes, opo, opo. Noted po, sir. Opo.
Okay, so sa Tuesday, tatawagan ko po kayo.
Yes, sir.
Okay, para mag-follow up kung talagang meron kayong ginawang action pati yung City Hall.
Yes, sir. Yes. Opo.
Brother Leo, Tuesday babalikan po namin kayo para tanungin, mag-follow up kung to- totoong umaksyon
Thank
Opo, opo.
itong municipal at saka itong Menro.
Opo.
Bigyan niyo po kami ng feedback sa Tuesday. Mag-usap ulit tayo sa Tuesday po.
Okay po, sige po.
Thank you po. Thank you po. God bless po, Father.
Salamat po. God bless you po.